Nakakataba ng puso guys na humingi sila ng sticker galing sa akin. At so binigyan ko naman at pinag-agawan yung kunti kong sticker na naiwan. Guys, salamat sa inyo ha, sa mga laborer diha sa construction sa Grand Mall, Gaisano Grand Mall. Salamat sa pag-abi-abi sa kuha. At least guys, may mall na dito pag matapos na ito. Uh, social na ang Carmen, Davao del Norte. <laughs> Nakapasok ako kanina kasi walang guard dito. Supposed to be may guard siguro dito. Uh, parang more or less two hectares. Sa tingin ko lang ah, hindi ako uh, malalaking hukay na. Sabi ng tao kanina eh, ano daw to siya, two, two story building. Patago-tago lang ako guys, baka makita ako ng kanilang head. <laughs> Pwede kayang pumasok dito. <laughs> Pasukin natin doon. Isulod na lang ko, may gwardiya dito. Sige, Gaisano ni nga kuan? Grand Mall or ah, Grand Mall. Pwede kay hektarya. Mga tulo nino.
Wala mo na. Sara mo guro kay kapin.
Mga duha siguro no? Mga duha no? Mga anak siguro isang kapin. Walang hita ko dito, may gwardiya sulod ko. Mga nagsugo. Pwede kay pwede kay story.
Ano ko? No, kanana nga ng Carmen. Grand Mall, no? Uh, So guys, uh, wala kasing gwardiya, pumasok ako pero nagpaalam ako dito sa mga trabahante dito na mag mag video ako, mag-vlog ako. So nagsimula na construction dito sa uh, Grand Mall Gaisano dito sa Carmen. I think this is more than one hectare guys, or more than, ang tingin ko dito or more or less two hectares ito eh. So andyan na malalaki ang kanilang mga poste. And ayan na guys, uh, malalaking hukay na. Sabi ng tao kanina eh, ano daw to siya, two, two story building. Patago-tago lang ako guys, baka makita ako ng kanilang head. <laughs> Uh, wala kasing guard, hindi ko alam kung bawal ba o hindi. Ayan, ayan, ayan. So ongoing ang construction. Pero gibiyaan ako niya last year, ako na pong gibalikan. Oh, shout out. <laughs> Mga ano guys.
Ano, Grand Mall.
Nakakataba ng puso guys na humingi sila ng sticker galing sa akin. At so binigyan ko naman at pinag-agawan yung kunti kong sticker na naiwan. Guys, salamat sa inyo ha, sa mga laborer diha sa construction sa Grand Mall, Gaisano Grand Mall. Salamat sa pag-abi-abi sa kuha. May God bless you guys, and I hope that you will subscribe on my YouTube channel and on my F B page. Salamat, salamat kayo sa inyo ha guys. Salamat kayo. Magandang araw guys. Narito tayo ngayon sa Carmen, Davao del Norte. May nadaanan kasi akong construction site. So, matagal ko na itong tinitingnan guys kung ano talaga itong construction na to. Ngayon ko lang nalaman na this is a Gaisano uh, Grand Mall. Grand Mall ng, ng Carmen, Davao del Norte. So makikita ito, uh, andyan ang kanilang terminal, ayan, terminal. So, ayan ang kanilang munisipyo, and doon.
And then, sa gabi, sa hapon, merong mga ano dito, merong mga barbecue dito. Ang harap niyan guys, harap talaga ng Carmen uh, Terminal. Makikita ang, ayan, ang Carmen Terminal. Makikita ang Gaisano Grand Mall. Ayan. So, kung makikita niyo ito, nakabakod na para may pagka-blue na may pagka-green na yero. Ito siya guys. Ayan o. Gaisano Grand Mall. Ah, may sulat pala. Kasi hindi ko napansin kasi maraming truck ang nagpa-park dito. Ayan. So that is Gaisano Grand Mall. Ayan guys. Gaisano Grand Nakapasok ako kanina kasi walang guard dito. Supposed to be may guard siguro dito. Uh, parang more or less two hectares. Sa tingin ko lang ah, hindi ako... At least guys, may mall na dito pag matapos na ito. Uh, social na ang Carmen, Davao del Norte. <laughs> Hindi na sila pupunta ng Davao City, hindi na sila pupunta ng Panabo City, hindi na sila pupunta ng Tagum kasi may sarili na silang mall dito. Although siguro hindi masyadong kompleto i-compare mo sa Panabo, sa Davao, sa Tagum, pero at least meron na guys, may mapagpasyalan at saka makakabili na sila ng mga siguro mas mura or medyo kompleto ng mga bagay-bagay. So hanggang dito na lang tayo. Balikan natin to guys, siguro mga after four months, balikan natin itong uh, construction na to. Titingnan natin kung ano na nangyayari. As of now, uwi na ako. And I hope you like my content guys, and God bless you. Take care sa lahat. God loves you.